So, isa na naman ka-opportunity guys na makatrabaho rito sa taas, dito sa Globe. So, yung background namin, ayan. Ayan yung background sa labas. Ayan. Ayan, yung kasama ko si kasama ko si Uncle. Ayan, si Uncle. Si Uncle. So, ayan o. Ito, ah, uh, ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Napakaganda ng Riyadh dito. No. Ito yung three sixty Lounge. Isang uh, privilege na uh, makagala rito. Mahal nga lang ng entrance. Ano. Napakamahal ng entrance. Ano. Ito yung ang, ano, ang King Salman Park soon. Ano. Yung King Salman Park. Ayan guys. Oh. So, ayun na guys. Tapos na yung bakbakan namin dito kanina. So, panibagong setup na naman. Ayan. Panibagong setup na naman yan. Para bukas. Ato, uh, buffet. Para bukas na. So, ituro kayo dito sa Lounge three sixty. Dito sa Faisaliah Tower Globe. Uh, the Globe or the Globe o Lounge three sixty. So, ituturo ko kayo. Ito yung nasa loob ng mga uh, sit up ng mga table. So, napakaganda sa labas guys. So, as you can see, ano, nandito kami sa pinakamataas na floor ng uh, King uh, Faisaliah Tower. So, ito yung uh, ginawa namin yung sit up. So, galing dito, oh, galing dito guys, oh, yung mga sit up, yan, sit up yan.
Guys, oh.
Yan, ito para to sa buffet bukas. Yan. Yan yung mga kaibigan. Yung, ito yung table. Yung table na sit up. Okay. Mga sit up. Hindi pa tapos yan guys ha. Hindi pa tapos yan. Yan. Oh, yan. Yung mga sit up namin. So, ganyan.
Sit up namin. So, ito ay uh, elevator. So, ayan o. Okay. Ang ganda oh. Di ba? Uh, kanya-kanyang picture kami ha. Tapos na kami sa trabaho namin. Tapos na. Ayan. Ang ganda oh. Oh. Tunay yan siya guys. Tunay. Tunay. Hmm. So, ito. Ayan oh. Ayan. So, ayan. Ito tunay rin to guys oh. Tunay rin yan oh. So, ito si Boy. Si Boy, si Boy, si Boy. Oh. Oh. Ito, hagdan to papuntang itaas. Another floor na naman. Kasi,
Yung Bob, mabe.
ah, dito, dito.
Remove.
Ano?
This one okay, huh?
Ano?
But tell him to be careful.
Nandito kami sa Gindam Tower.
Ingatan mo yan.
Oh. Yes! Pinakamataas na tore sa Saudi. Yeah! <laughs>
Ingatan mo, boy. Ingatan mo, boy.
Nandito kami sa mataas na lugar sa Saudi. Yeah. Yung may bilog sa taas. Ano tawag dito ba?
Faisaliah Tower.
Ha?
Faisaliah. Globe. Globe three sixty.
May... Ah.
Ikaw ba sa Globe three sixty?
<laughs> Dito kami sa Globe Faisal Tower. <laughs>
Oh, ang... Pare. Ingatan mo.
Oh.
Yeah. Uh, take this one, Bharat. Take this one. Huh? I will push this one.
Yes, sir.
Oh, leave this one.
Hoy.
Thank you, sir. Yes.
Yeah, the video.
La, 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 la.
Eh.
Sige, trabaho na, trabaho na.
No, leave it, leave it. Take that one.
Ito, ito, ito.
Oh, ang bigat. <laughs>
Pagulungin mo, pagulungin mo.
Asyada.
Itong Globe kasi guys, meron siyang third floor. Itong Globe. So, so ayan. Taking a picture na kasi maya maya uwi na kami. Kaya taking a picture. Ayan si Boy. <laughs> Uh, okay. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Ingat!